Manager, sa Hollywood, pwedeng kumuha ng ano. Ay, manager.
Oh, thank you, Sir Angelo. Alam mo, yung mga singer ngayon, pag tinatawag, wala akong boses, wala akong... Pagdating naman dito, Diyos ko. Ang ano, ito na, syempre. Tawagin muna natin, syempre, pataasan na to. Halika na rito, Ate Marisa San. Wala pang tao, ngayon marami ng tao. Halika na, Ate Marisa. Oh, di ba? Ready niyo na yung Shirley Bassey medley niya. Si Ate Marisa? Ate Marisa, ikaw pumunta ng My Valentine? Sabi ni Sir Mot na. Ano daw yun? Di niya alam. Paano ba yung Valentine? Tingnan mo, magmi-medley yan. Kaya naman, hello medley people. <laughs> Ay, Mike! Mas maganda yung mic dyan. Pang-backup lang to. Pang-backup lang tong mic na to. Kaya nga nasa akin, di ba? Pang-backup lang. Mag-ready ka, attorney, ah. Hello, medley people.
Hello everybody! Lakas mo.
Oo.
Kuya, lakas mo nga to.
Magme-medley.
Gusto ko yung dinig hanggang ano, Tower D.
Walang boses pero medley.
<laughs> Ayan. So, ganito po ha, usapan po ha. Pagkatapos ko pong kumanta, lahat po na nandito ngayon sa bawat table, kailangan may representative kayo. Kunwari dito, sino representative nyo? Ganito ha. O, makinig kayo ha. O, huwag kayo magbisi-bisihan.
Ate Marisa, ano kailangan mo?
Bawat table, pagkatapos ko, isa dito kakanta.
Kumanta na. Ate Maris!
Okay?
Ate Maris!
O, sandali, Lay Ang. O, meron na. Okay, dyan, sino? Si Doc Solis dahil birthday niya.
Birthday niya!
Kumanta muna tayo ng happy birthday kay Doc Solis. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan.
So ngayon, di ba?
Happy birthday, Doc!
Oo.
Ngayon na, Ate Marisa, host ako dito, inagawan mo na ako ng trabaho. Kumanta ka na.
Sandali muna. So dito, sino kakanta dito? Si Jenny Miller. Ah, hindi. Hindi. Kailangan may isa pa. It's either si Jenny Miller o si Doc Solis. Mag-pick kayo. Dito, sino kakanta dito? O, Cheska, ha? Okay. Ganito, after ko, susunod ka na, Cheska, ha?
Tinatanong nila kung kanino ko
Representative. Ikaw, kuya, sino dito kakanta?
Iba naman yan. Pakita mo ba ito yung Coast Guard?
Kuya, ikaw, ha? Kuya, ikaw, ha? O, ayan, ha? Usapan yan, usapang matino.
Ako ang host dito eh.
Hindi, pero ibig sabihin, after ko, Jens, alam mo, kumanta na ako kanina pa.
Ay. Halika na, kumanta ka isang beses. Kasi nagtataasan yung mga, ikaw lang ang susunod nun. Kasi susundan na natin ang Jay Gonzaga para may panabla.
Ayan na, o, go Jay, ikaw na. Okay, so ganito,